Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat mga kabebe, huwag po ninyong kalilimutan mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating channel. And for those of you na gusto namang magpa-shoutout, huwag niyo rin pong kalilimutan mag-comment sa dulo ng ating video na ibabahagi ngayong araw na ito. Mga kabebe, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Mia, twenty-six years old. Ako ay taga Pampanga. Isa lang akong simpleng babae na umibig ng tapat at buo. Pero sa bandang huli, ako pala ay hindi kayang panindigan. Umpisahan ko na po. College kami nung unang nagkakilala ni Andre. Classmate ko siya sa isang subject. Hindi siya kagwapuhan, oo, pero may kung anong dating. Dahil siya ay palabiro, mabait at may malasakit. Doon ako nahulog at doon din nagsimula ang kwentong hindi ko akalang magiging masakit. Sa umpisa ay kaibigan lang kami or friends lang kami. Lagi pa nga niya akong inaasar. Laging nagpaparamdam. Hanggang sa isang araw ay inamin niyang may gusto raw siya sa akin. Aaminin ko po ha, kinilig ako. Siyempre, sino ba namang hindi? Pero inamin ko rin na may boyfriend ako noon. Kaya't sabi ko ay hanggang doon na lamang dapat kami. Pero hindi siya tumigil. Tumulong siya sa aking thesis. Sinamahan akong mag-review at naging sandalan ko sa lahat-lahat. Unti-unti, kahit ayoko man, ay nahulog na rin talaga ako. Iniwan ko ang boyfriend ko dahil naramdaman ko si Andre o na si Andre na ang aking gusto. Naging kami. Masaya ha? Sobrang saya. Akala ko'y siya na talaga. Sabi niya, ako raw ang the one. Hindi ko naman inakalang lahat pala ng yon ay may hangganan.
Dumating ang araw na bigla siyang lumayo. Nagbago siya. Hindi na nga po gaya ng dati. Laging busy, laging may dahilan. Hanggang sa nahuli ko na may iba pala siyang nililigawan na. Yun ay mas maganda, mas may kaya, at masasabi niyong perfect, lalo na pag nakita niyo siya. Perfect na daw yun para sa future niya. Niyakap ko siya, umiiyak, at nagtatanong, bakit? Akala ko ba ako ang pipiliin mo? At ang sagot lang niya, pinagtagpo tayo para matuto, hindi para manatili. Hindi ko alam kung paano bumangon noong mga panahong iyon. Pero ginawa ko. Dahil kahit hindi ako ang pinili ay pinili kong mahalin ang sarili ko. Dahil minsan may mga taong darating sa buhay natin. Hindi para manatili, kung hindi para turuan tayong lumaban, masaktan at sa huli matutong bitawan. Pinagtagpo kami ng tadhana pero hindi ako ang pinili niya sa dulo. Pagkatapos ng lahat mga kabebe, ilang buwan din akong nawala ng gana sa lahat. Magmula sa pag-aaral, sa trabaho, sa sarili ko. Iniwan niya akong basag. Parang walang saysay ang lahat ng pinaghirapan ko sa relasyon na iyon. Pero isang gabi, habang nakatitig ako sa lumang litrato namin ni Andre, napaisip ako. Bakit ko pinapayagang sirain ako ng taong hindi man lang kayang panindigan ako? Doon ko napagdesisyonan na babangon ako. Binalikan ko ang mga pangarap ko. Nag-aral akong muli. Nagtrabaho ako sa isang maliit na cafe. Unti-unti kong ibinalik ang kumpiyansa sa sarili ko. Minsan pa nga'y umiiyak pa rin ako sa gabi. Pero hindi na nga kagaya ng dati. Kasi ngayon ay alam kong may dahilan kung bakit nangyari ang lahat ng iyon. Makalipas ang halos dalawang taon, nagkita muli kami. Hindi ko inaasahan, nasa mall kasi nga ako noon. May kasamang mga kaibigan at bigla siyang sumulpot. Nakatingin siya sa akin, parang merong gustong sabihin. Nilapitan niya ako at sinabi niyang, "Mia, kamusta ka na?" Ngumiti lang ako at ang sagot ko'y, masaya na. Wala nang galit sa puso ko. Wala na ring tanong kung bakit hindi ako ang pinili. Dahil ngayon, ako na ang pumipili at pinili kong maging masaya kahit wala na siya. Minsan hindi natin makukuha ang taong mahal natin. Pero makakamit natin ang kapayapaan na matagal nang hinahanap.
Lumipas pa nga ang mga taon at tuluyan ko na ngang naiwan ang nakaraan. Ang nakaraang masakit. Mas naging buo ako bilang babae. At masasabi kong, eto na ito. Eto na ang pangarap ko. Mga kabebe, nakapagtapos ako ng pag-aaral. Naku- nakakuha ako ng trabaho na matagal ko nang pinapangarap. At higit sa lahat, natuto akong mahalin ang sarili ko ng buo. At kung inaakala mong natapos ang kwento ko na mag-isa lang ako, pwes hindi. Hep hep hep, dumating si Caleb, isang simpleng lalaki. At hindi po palabida. Pero totoo ha, hindi siya gaya ni Andre. Tahimik pero consistent. Hindi siya nagsalita ng pangako pero pinatunayan niya na araw-araw kung paano magmahal ng tapat. Niligawan niya ako ng halos isang taon po. Natakot ako magmahal ulit pero tinuruan niya akong unti-unting buksan ang puso ko. Hanggang sa isang araw, habang magkahawak kami ng kamay sa ilalim ng ulan, ay napagtanto kong ito na pala ang sagot sa dasal kong pag-ibig. Ngayong mag-iisang taon na kaming kasal ni Caleb. Tahimik pero masayang buhay. Wala na nga pong sakit. Wala nang tanong. Kasi sa huli, hindi yung taong una mong minahal ang mananatili, kung hindi yung taong pinili kang mahalin kahit anong mangyari. Hindi ako ang pinili niya noon. Pero ngayon, ako na ang pinipili araw-araw ng taong hindi ko po inaasahang darating sa aking buhay. Hanggang dito na lang po ang ating kwento na pinamagatang pinagpa- pinagtagpo pero hindi pinili. At ako po ang inyong letter sender na si Mia. At ito po ang aking My Bebe Love Story.